Salamat guys sa tumulong sa akin. Bigay sa blessing sa Ginoo. Maraming salamat po. Sa vlogger na ko, maraming maraming salamat.
Glory to God po. Actually guys, kayo po yung namimigay ng lahat ng nakikita nyo ngayon. Kaya sobrang maraming maraming salamat sa lahat po ng hinihipo at sa lahat po ng tumutulong sa kanila. Yan guys, meron po tayong binili sa kanyang piggy bank. Ano ba itong piggy bank? Kapag po meron tayong natatanggap mula po sa ating mga vlog, ay pinapasok po natin dito sa piggy bank niya.
Mm, baboy.
Hindi po madali mag-alaga ng tatlong anak. Tandaan niyo po yan. At hindi po talaga totally mayaman si ante. Kaya kailangan-kailangan niya ang tulong natin. Ang rason kung bakit po tayo nagba-vlog is alam ko makakatulong ang social media para sa mga taong katulad nila. Kaya wag po kayong maging makitid ng utak. Manood lang po kayo. Kung wala kayong maitulong dyan, okay lang sa amin na mag-watch lang kayo. Pero wag kayong mag-say ng bad words ha. Na-stress yung tao, na-depress yung tao, tapos bad words pa tayo, may mga anak pa siya, walang asawa, bahay niya, kailangan niyang umalis sa bahay na to, di sa kanya ang lupa, kailangan niyang umalis. So, if you don't have something good to say, just say nothing at all. So, may nagbigay po sa kanya ng pera today, guys. Bantay tayo. Pinapakita ko po ito sa video para makita naman po ng nagbigay. Baka akala po tinago ko sa bag ko lahat ng binigay niyo. Kaya may proof tayo. Gusto ko dito niya ilagay kasi hindi sa lahat ng panahon may pera tayo. Paano kung wala na tayong pera? Di goodbye, di ba? Nakatulong to sa kanya. May baby pa, nagpadede pa, may ano pagkain nila, di ba? So, ganyan yun sa, sa, sa ito. Uh, ikaw sunod. Uh, ipapasok niya. Oh. Oh, ganyan. Oh. Yan po yung mga binigay ha, ng mga ano niya. Oh, siya na yung magpasok. Sa kanya na yung piggy bank. Ah, bahala siya kung anong gagawin niya sa pera. Pera niya yun eh. Oh, 'di ba? Oh. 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 Ayan, makakatulong talaga yan guys para sa mga anak niya. Para din sa kanya, di ba? So, meron na po tayo dito nilagay. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O, ten. So, one thousand na po ni.
Mm.
O, ilunod. one thousand. Ganina, meron tayong um, eight hundred fifty. Pinapakita ko po ito sa inyo guys para malaman nyo po na totoo po yung concern ng puso natin. Huwag kayong mag-isip ng mga negatibo, no? Gusto ko ipakita lahat-lahat ng ginagawa ko po sa inyo. Wala na akong panahon na mag-explain, explain. Tagal, no? Matagal.
Kaya puro matibuhok.
Marami po talaga ito. So, meron na siyang one thousand eight hundred fifty. one thousand eight hundred fifty na yan.
Kay maabot ang panahon nga wa ko'y kwarta-kwarta guys, wala ko'y magamit, na ako'y kahangturan na ako'y mabilin.
Makuha.
Mm.
Kaya hurot-hurot, wala gud ko guys. Salamat ko sa nga nagahatag sa ako ah, concern, nga nakatabang sa ako ah.
Mm. So, meron pa tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Mapuno ning mapuno ning na po.
Saka hindi naman to sa atin, no? Kahit siya lang ang mag-ano, wala naman tayong pakialam. Pinakita ko lang talaga para masabi na yung mga binigay nyo dyan, hindi na aksaya.
Kay naay panahon guys na akong mama wala-wala, naara ko'y ka ko, naara ko'y kakuhaan sa kwarta.
Mm.
Ako ning gituyo guys, na na ako'y kwarta para na ko'y magamit.
Mm.
No, wala ba ko tumol?
Tapos ka? Kaya ikaw na.
Paliti po ko ani bes kay kuan kanang madawat man ko tong senior ako palunod.
Ay na na, dapat kayong mag-ipon. Mag-ipon, Jod.
Ipon.
Dugay na nako nagipangayo guys, karon pa nahitabo.
Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ten
So, two thousand eight hundred fifty.
thousand.
two thousand na ha. two thousand eight hundred fifty.
Salang sa uban guys na ginahukok ang akong kwarta, hindi hindi ako maniwala guys.
Oh, akala.
Pasala, akala nila ang kapitbahay hinahukok ang kwarta. Dili na pwede guys, ingon ana.
Hmm. Hindi na pwede.
Di na pwede, bawal na.
Muli ra ba ko sa amo ang lugar, guys?
Palit niya toothbrush, palit na nga nang kiimo kamot ko.
Naa man ko toothbrush niya.
Palit brush niya din pang nail cutter.
Malingin ta
May, may gani ko wala kasi inday. Eh,
Hindi man gud panguha niya akong kwarta.
mo gani, mo akong gikuan basi tuuton ilunod na. Oh. So two thousand na to. one, two, three, four, five. two hundred. one, two, three, four, five. three hundred. one, two, three, four hundred. five, six, seven, eight, nine,
Dali ra na mapuno, guys.
ten. So, meron siyang, ilan na to? three thousand, ilan to?
Fifty.
fifty.
three thousand eight hundred
Fifty.
fifty.
fifty. three thousand eight hundred fifty.
Ay, sobra dagay na.
Imo ni sobra.
Mm.
Oh. Sige ra, pero iyapon gyapon parang kuan kasi.
Kari lang sinsilyo ilunod kay
Ano na gini tanan?
Tanan magud ni.
mm.
Tanan. Bugat sa akong bu- bugat sa akong ga- bag, guys.
Sinsilyo man.
three thousand eight hundred fifty. Ako ni akong i-report ni Catherine. Na mo ni atong gikuan kay.
Duda ko na dili man to magduda ako mama man magduda.
Adi na siya magduda kay naas na sulod ana. Pag ukal pod ana makita man gud na kay gyapon magud na natutusog.
Oo. Ngaran sa akong kamot, guys, kurot-kurot man ni, guys.
Unya ra kay anglay.
Unlike, di man ko gastador ang ang
Dili man anglay akong gikupta.
Ah, sorry.
Kita parang ibutang sa dagway besh diri ba
Ah, okay ra.
Abi besh be kay ang ka. Napagod ka na?
Mm.
Napagod na daw siya, guys. Isulod po to. Naa pa madagay kay kwarta lain.
thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred, seventy, eighty, ninety, one hundred. Salamat guys sa vlogger nga nakoy piggy bank. Salamat sa Ginoo nga gi panalangin sa ako ah. Maraming salamat.